Ayan mga kabudoy, nagpalit ako dyan ng panggilid kasi mahina, para sinubukan ko yung 11 grams na playball. So ayan, parang mahina siya umatak. Binalik ko yung 13 grams na playball. Yan, binuksan ko na nga yung panggilid ko. Ayan. Yan yung stock ko na 13 grams na playball. Ayan. Yung nakasalang doon, 11 grams. So parang bitin sa rangkada. Yan, tinanggal ko na nga yan ang impact wrench ko. Wow. Ayun, ayan. Yan o. Yan ang stock ko na ano, na, ay di, yan ang bago kong kabit na 11 grams na playball. Yan ang stock yan. Ibabalik ko na lang siya ulit. Kasi mas maganda yung humatak yung 13 grams. Malakas. Yan, parang bitin. Yan o, 11 grams lang yan. Bago, bago kong bili yan eh. Sinubukan ko lang. So yan o, binalik ko na yan, kinabit ko na yan. Yung 13 grams playball. Ayan na, nakabit ko na mga kabudoy, ano. So ayan lang. Thank you mga kabudoy.